Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio, para sa ikalabing apat ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, dala ng makapangyarihang enerhiya ng buwan, ikaw ay inaanyayahang sumisid sa lalim ng pagbabago at pagbabagong buhay. Bilang isang Scorpio, likas sa iyo ang matinding emosyon at masidhing pagkahilig sa mga bagay na nakakabighani sa iyong isipan. Ngunit may mga pagkakataon na ang tindi ng iyong damdamin ay maaaring humantong sa labis na pagkahumaling, isang bagay na maaaring makaapekto sa iyong pananaw sa buhay. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng isang pambihirang pagkakataon upang suriin kung paano mo hinaharap ang iyong mga emosyon. Napapansin mo ba kung paanong ang sobrang kumpiyansa sa sarili ay maaaring maging isang balakid sa mas malalim at tunay na koneksyon? Ang pagpapaubaya sa bigat ng mga bagay na nagpapahirap sa iyo ay maaaring magbukas ng pinto patungo sa mas makahulugang mga karanasan. Sa halip na hayaang lamunin ka ng iyong emosyon, gamitin ang mga ito bilang gabay upang mas lalong maunawaan ang iyong sarili at ang direksyong nais mong tahakin. Huwag matakot na harapin ang iyong mga damdamin ng may tapang at kapanatagan. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, mararamdaman mo ang banayad, ngunit matibay na hatak ng pagbabago. Ang pagbabago ay hindi laging madaling yakapin, ngunit ito ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay bilang isang individual. Sa bawat yugto ng buhay, may mga bagay kang kailangang bitawan upang makagawa ng espasyo para sa mga bagong oportunidad. Sa halip na labanan ang pagbabago, subukan mong yakapin ito ng may bukas na isipan at pusong handang matuto. Ang daan patungo sa iyong hinaharap ay hindi palaging tuwid at malinaw, may mga liko, mga sagabal, at minsan ay mga pagsubok na susukat sa iyong katatagan. Ngunit tandaan, ang tunay na lakas ay matatagpuan hindi sa pananatili sa nakaraan, kundi sa kakayahang magpatuloy at magbago. Huwag matakot sa hindi mo pa alam, sapagkat ang bawat hamon ay nagdadala rin ng pagkakataong lumago at maging mas matibay.
Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay bahagi ng mas malaking larawan ng iyong paglalakbay patungo sa mas mataas na antas ng pagkatao. Ang buwan sa Virgo ay nagtutulak sa iyo na pagtuunan ng pansin ang mga praktikal na bagay. Mahalagang balansihin ang iyong likas na pagkahilig sa misteryo at ang pangangailangang manatili sa realidad. Bagamat kaakit-akit ang tukso na lumayo sa katotohanan upang habulin ang mas mataas na kaalaman, dapat mong tandaan na ang tunay na karunungan ay matatagpuan hindi lamang sa mga lihim ng universo kundi pati na rin sa mga simpleng aral ng buhay. Maging mapanuri sa mga payong natatanggap mo, dahil hindi lahat ng impormasyon ay kapaki-pakinabang para sa iyong pag-unlad. Minsan, ang pagsunod sa maling direksyon ay maaaring magdala ng panghihinayang o pagkabigo. Sa halip, hanapin ang karunungan mula sa mga pamilyar na pinagmulan, ang iyong karanasan, ang iyong intuisyon, at ang mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Isang magandang araw ito upang muling suriin ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Mayroon bang bagay na matagal mo nang nais gawin ngunit patuloy mong ipinagpapaliban? Ngayong araw ay isang pagkakataon upang simulan ang unang hakbang patungo sa katuparan ng iyong mga adhikain. Ang misteryo ng hindi alam ay patuloy na tumatawag sa iyo, hinihimok kang yakapin ang mga bagay na hindi mo pa ganap na nauunawaan. Bilang isang Scorpio, likas sa iyo ang pagnanais na lumalim at sumisid sa mga bagay na hindi kayang abutin ng iba. Ang araw na ito ay isang perpektong pagkakataon upang pagnilayan kung paano mo hinahanap ang kahulugan sa iyong buhay. Ano ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon? Ano ang mga tanong na patuloy mong gustong sagutin? Ang iyong pagkamausisa ay isang biyaya, isang regalong nagbibigay daan sa iyo upang tuklasin ang mas malalim na bahagi ng iyong pagkatao. Ngunit kasabay nito, kailangan mong tandaan na hindi mo kailangang pilitin ang lahat ng sagot na dumating ng sabay-sabay. Minsan, ang pinakamahusay na paraan upang matuklasan ang katotohanan ay ang hayaang ito ay kusang lumitaw sa tamang panahon. Magtiwala sa proseso at hayaan mong ang universo ang magbigay sa iyo ng mga sagot sa paraang hindi mo inaasahan. Sa iyong pagharap sa enerhiya ng araw na ito, bigyan mo ng pahintulot ang iyong sarili na magbukas ng bagong kabanata sa iyong buhay. Ang pagbabago ay hindi nangangahulugang paglimot sa nakaraan, kundi isang pagkakataon upang isulat ang isang bagong kwento, isang kwento ng pag-unlad, pagtanggap, at pagtuklas ng mas mataas na bersyon ng iyong sarili.
Ang buwan ay isang paalala na kahit ang pinakahamak na anyo ay maaaring magbago at maging isang bagay na mas malakas, mas matatag, at mas maganda. Tulad ng isa na nagiging paru-paro, ikaw din ay may kakayahang sumailalim sa isang metamorphosis na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng kamalayan at pag-unawa. Huwag mong hayaan ang takot na pigilan kang lumipad patungo sa iyong tunay na kapalaran. Yakapin ang pagbabagong ito at hayaang dalhin ka nito sa isang mas maliwanag at mas makabuluhang landas. Ngayong araw, bigyang pansin ang mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng paglilinis at pagbabago. Ano ang mga bagay na kailangan mong bitawan? Ano ang mga relasyon na dapat mong pagtuunan ng pansin? Ang bawat desisyon na gagawin mo ngayon ay may epekto sa iyong hinaharap, kaya't piliin mong gumawa ng mga hakbang na magdadala sa iyo sa positibong direksyon. Huwag matakot na magsimula muli, sapagkat ang bawat bagong simula ay isang oportunidad upang likhain ang buhay na tunay mong ninanais. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay pula at itim. Ang pula ay sumisimbolo ng tapang at sigasig, habang ang itim ay nagdadala ng kapangyarihan at misteryo. Magsuot o gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay upang mapalakas ang iyong enerhiya at kumpiyansa. Ang mga kulay na ito ay makakatulong sa iyo upang maramdaman ang iyong lakas at tiwala sa sarili habang hinaharap mo ang mga hamon ng araw. Ang iyong maswerteng numero ay lima, siyam, at dalawamput dalawa. Ang lima ay sumisimbolo ng kalayaan at pagbabago, ang siyam ay nagpapahiwatig ng espiritual na paggising, at ang dalawamput dalawa ay sumasalamin sa matatag na pundasyon ng iyong mga pangarap. Gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon upang makahanap ng direksyon at inspirasyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagninilay at pagsusulat ng iyong mga saloobin. Maglaan ng oras upang isulat ang iyong nararamdaman, ang iyong mga pangarap, at ang iyong mga nais baguhin sa buhay. Ang pagkakaroon ng malinaw na direksyon ay makakatulong sa iyo upang mas maunawaan kung saan mo gustong dalhin ang iyong sarili sa mga susunod na araw. Sa pamamagitan ng pagsusulat, maaari mong mas lalong mapagtanto ang lalim ng iyong mga damdamin at mas madali mong maisasaayos ang iyong isipan at puso. Habang natatapos ang araw, pagnilayan mo ang iyong naging paglalakbay.
Ano ang mga natutunan mo tungkol sa iyong sarili? Ano ang mga bagong pananaw na iyong nakuha? Yakapin mo ang mga sagot na ito at gamitin bilang gabay sa hinaharap. Sa bawat pagsikat ng araw, may panibagong pagkakataon kang lumikha ng mas makabuluhang buhay. Magtiwala ka sa iyong kakayahan, yakapin ang pagbabago, at hayaan ang iyong sarili na lumago sa paraang tunay na naayon sa iyong puso at kaluluwa. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.